Pinabulaanan ng pamunuan ng Quezon City Police District na si Vice President Sara Duterte ang nagpahinto sa daloy ng trapiko sa isang bahagi ng Commonwealth Avenue. Ito ay makaraan na kumalat ang isang video na pinahinto ang trapiko dahil sa nakatakdang pagdaan ng convoy di umano ng pangalawang pangulo. Sa eksklusibong panayam ng SMNI kay QCPD Director Police Brigadier General Red Maranan, kinumpirma mismo ng opisyal na hindi si Vice President Sara Duterte ang nag-utos na ipahinto ang daloy ng trapiko sa isang bahagi ng Commonwealth Avenue sa Quezon City. Sa inisyal na investigasyon, inamin ani Maranan na nagkamali ng dinig ang nakaduty na pulis sa salitang VIP at hindi VP. Agad namang sinibak sa pwesto ang pulis at ang buddy nito dahil sa nasabing pagkakamali at para bigyan daan ang isinasagawang investigasyon kaugnay sa insidente. Naniniwala rin ang general na malisyoso ang content ng video kung kaya't agad nila itong pinaiimbestigahan, partikular na ang uploader ng video kaugnay sa intensyon ng pag-upload nito sa social media. Sa isa pang panayam sa tagapagsalita ng QCPD na si Police Lieutenant Colonel May Genio, Station Commander ng PS-14, pinabubulaanan rin ito na isang religious leader ang sinasabing VIP na dumaan sa nasabing lugar.